Ah, yeah, ano? Dapat na Ayun. okay. One, two, three, four, five. One. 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 Wala nang toy. Yan, ipain mo yan. <laughs> <laughs> ano? mm. eh yeah, No. No, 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 no. <laughs> no. <laughs> Walang aliang, <laughs> ano yung ano ginalin? strap yung kwan mo? Wala. Wala. Hayaan lang. Okay. Ano, kaya mo lang sa ako magdadala? Ako na. Eh, lang. No dey natulunan ako pois de okay ako lang ako okay siya kina ko. siya alapat pa siya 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 siya

Ааа 1 2 3 Ааа Э ташвай юм паа